Puro tahi na. Hello mga mamshi! Welcome sa ating mini vlog! So for today's video ay naisipan ko nga na lumabas muna kami ng aming lungga. Tuwang-tuwa nga ito si Shawne at si Shantal dahil nakita na naman nga yung bagong playground dito sa amin. Pero hindi pa nga ito pwede paglaruan dahil sa tingin ko ay under construction pa nga ito. Naku naku naku, muntik na muntik ko na nga talaga malimutan ang pagbabayad ng kuryente namin. Buti na lamang talaga at dala ko nga yung resibo dito sa may wallet ko. Kung kailan ba naman nga kami lumapit sa bayaran ng kuryente ay saka naman namin hindi ito kaagad-agad maasikaso. Nag-iisang taon na nga kami dito nakatira sa bayan pero itong dalawa hindi ko maintindihan kung bakit gano'n na lang ang kasabik tuwing kami lumalabas. Siguro dahil palagi lang din naman kami nakakulong sa bahay. So anyway, dahil nga naman notebook na lang ang kulang ni Kuya Shawne sa mga gamit niya sa school, ay ito nga yung main reason kung bakit nga kami lumabas ngayon. Balak ko nga sana ay sa online na lang din umorder dahil medyo may kamurahan nga ang presyo doon. Ayun na naman nga sila sa turo-turo. Mura nga sa mga online shop kaso nga lang ay hindi sila nag-o-offer doon ng mga color coding na notebooks. Ewan ko ba kung dito lang sa amin pero ang mga notebook kasi ng elementary dito is color coding na. At dahil grade four na nga si Kuya Shawne ay kulay red na nga yung kulay ng notebook niya. Mas pinili ko nga yung ditahe dahil feeling ko mas matibay yun kaysa nga dun sa D-Spring. Nakakalula na lang talaga din ang mga presyo ng bilihin ngayon, lalo-lalo na nga pagdating sa mga school supplies. Parang kailan nga lang nung elementary ako, twelve pesos lang ang presyo ng notebook noon. Kapag may fifteen pesos ka nga ay makakabili ka na nga ng Scribbles ang tatak na notebook at yun na nga yung pinakamaganda na notebook noon. Ngayon mga mamshi nako, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine hanggang thirty, may thirty-one pa nga, may thirty-two pesos pa nga na notebook. Kaya bago talaga nga magpasukan ay kailangan meron kang madami-daming ipon para mabili mo lahat ng pangangailangan ng mga anak mo. Hindi ko na nga nabidyuhan yung mga kaganapan bago kami lumabas dun sa bilihan ng mga gamit dahil nga si Shantal ay umiiyak na. Kung ano-ano pa nga ba ang pinapabili, haro Diyos ko. Kaya't para nga mawala ang sente ay sabi ko nga hala, sige tara dito tayo sa seven eleven dahil nagutom rin nga ako sa pagsasaway sa dalawang to. Aba eh parang baliwala naman ang briefing ko sa kanila bago kami lumabas ng bahay. Ay sinabi ko nga sa kanila na oh, ayoko ng ganito ha, ayoko ng ganyan. Oo lang sila ng oo. Tapos pagdating doon sa tindahan, ay naku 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 talaga. May paglupagi at may pag-iyak pa ngang nagaganap. Dahil six p m pa naman nga ang pasok ko sa McDo ay okay nga lang kahit medyo mag-standby muna kami dito. Dahil malamig nga dito at in fairness naman sa aircon nila sobrang lakas. Talagang pihado pati ulo mo lalamig talaga dito sa sobrang lamig. Kitang kita mo naman nga talaga ang pag-aasara ng dalawang to. Kaya hindi talaga pwede na palagi silang magkaiba ng pagkain, kailangan talaga parehas. Iniwan ko nga sa kanila muna itong cellphone dahil nga nag-iiba ang attitude ng dalawang yan kapag may video. Parang mabait-bait ba? <laughs> Charis. Dahil bumili na nga din ako ng pamerienda ng biskwit nila mamaya pag uwi namin sa bahay. Hindi naman kami gumagastos ng sobrang laki kapag nga lumalabas kami ng mga bata, mga mamshi. Pero hindi mo talaga kaya ipaliwanag yun sa'yo ng mga bata kapag sila ay naiilabas mo at nabibigyan mo ng oras. Minsan ko nga lang magawa pero sinisigurado ko na worth it naman. After nga namin kumain ay nag-decide na nga kami na umuwi na at syempre clean as you go dito kaya pinagligpit ko na si Kuya Shawne ng aming pinagkainan. Para syempre kahit na bata pa nga si Kuya Shawne ay kailangan alam na niya yung mga dapat niyang gawin kapag kumakain nga siya sa mga ganong klase ng kainan. Dahil sobrang laking tulong na nga nun sa mga crew. Bilang dating crew din ng seven eleven, ng Jollibee at ngayon naman ng McDo. O diba, naisangat ko pa yun. At so ayun, nakauwi na nga kami sa bahay at tinitingnan ko nga lahat ng resibo na napamili namin dahil nako, barya na lang talaga natira sa wallet ko. Okay lang yan, basta masaya yung dalawang bata.